Ito ay kasing ganda ng umaga. Oo, itong balitang ito po ay isang napakagandang balita na naman po para sa ating mga kababayan. Ano po? Libreng wifi o internet. Lalong pinapalawak pa ito. Kaya sa mga wala pa nito, kagaya ko, eh maghintay-hintay po tayo. <laughs> Pero take note ha, take note. Hindi po ito para sa mga waldas. <laughs> So bago po natin na mapakinggan po yung balita, eh marapat naman na yung iba naman dyan na hindi pa nakaka-subscribe, pa-subscribe naman po sa aking channel. At sana po, wag na wag naman po ninyong kalimutan i-like yung ating video. Oo, yun lang naman po ang pakiusap ko po. Kahit hindi po kayo mag-subscribe, paki-like naman po yung video. <laughs> Oo, pero mas mabuti kung subscribe and like na rin. Oo, lagyan nyo ng share kung po pwede. <laughs> Maraming salamat po. Alam niyo po ba na target po ni Pangulong Bongbong Marcos na maging top 3 po tayo sa Southeast Asia? Oo. Ang Pilipinas ha, pagdating po sa bilis ng internet. Ito, panoorin po natin, pakinggan natin yung balita. Credit po ito sa PTV. Ayan.
Alam niyo po, ang free wifi eh, binibigay ng gobyerno sa atin upang magamit natin for online learning, for accessing many of these government services. Hindi ho ito pang social media, pang post ng sumasayaw kayo <laughs> or downloading movies, no?
Ito ang paalala ng Department of Information and Communication o DICT sa mga gumagamit ng free Wi-Fi sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa isinagawang Build a Better More Infrastructure Forum ng Presidential Communication Office o PCO sa New Clark City, Tarlac, inilatag ni DICT Secretary Ivan John Uy ang dahilan sa kung bakit tila usad pagong ang koneksyon ng mga free Wi-Fi. Kabilang na daw dito ang panunood ng palabas at iba pa. Para masolusyonan ito, i-regulate na ng DICT ang paggamit ng libreng Wi-Fi.
Implementing a more regulated approach on the free Wi-Fi. Some people actually really abuse the free Wi-Fi. You know? They go and watch movies or whatever. Ang nangyayari, bumabagal. Dahil, so yung mga kapitbahay nila, hindi masyado makagamit ng free Wi-Fi dahil puno, no? Traffic. Traffic dahil puro videos ang mga dinadownload nila. So we may start blocking or restricting the free Wi-Fi to access online education sites, telemedicine sites, e-commerce sites, but not the sites that are non-productive.
Sa ngayon ay nasa 13,000 lugar na sa buong bansa ang nalagyan ng libreng Wi-Fi ng DICT at napapakinabangan na ito ng nasa 10 milyong mamamayan. Ipinagmalaki naman ng DICT na bumilis na ang internet speed sa bansa.
In terms of penetration and speed.
We rose by 9 points in our index. So we started from a very far. I mean, out when we started off, out of the 10 ASEAN countries, we're number 9. We're number 9. Today, with the 9-point increase in our scoring, I believe we should be number 7 or number 6 in that ranking. So we were able to do this in less than 2 years.
Kung magtutuloy-tuloy daw ang ganitong trajectory ay target ng DICT na maging top 3 sa buong Asian countries pagdating sa bilis ng internet connection sa taong 2028.
Napakaganda pala nitong free wifi ng ating gobyerno. Malaking tulong po ito, malaking tulong. Lalong-lalo na po sa ating mga mag-aaral, ano? At para na rin sa mga government services para mapabilis ika nga ang paglilingkod nila sa taong bayan o kaya sa ating mga mamamayan. 13,000. 13,000 na po pala ang mga lugar dito sa bansa na mayroon na pong libreng internet o libreng wifi. At nasa 10 milyon na rin pala ang nakikinabang po dito. Ito ay napakalaking bagay na dapat nating ipagpasalamat na naman po dito sa ating administrasyon at nagagawa nila ng paraan na lalong-lalo na itong mga kabataan natin na mga nag-aaral ngayon, eh, mabigyan ng mga libreng serbisyong internet na kagaya nito. Ano? Pero tandaan po natin, <laughs> mga kababayan, kung walang ginawa kundi manood po ng mga sexy TikTok, hindi po para sa inyo ito. <laughs> Isa pa, ito po hindi po para sa mga mahilig po sa mga video call, ha. Mga video call na marites na halos maya't maya nagbi-video call na para magmaritesan lang. <laughs> Oo, sa mga tamad na pagkatapos kumain, hawakan ng cellphone, ayan, manunood na ng kung ano-ano. Hindi po para sa inyo ito, ano po? Oo, para po ito sa mga may pakinabang. Ayan. Ngayon, kung gusto po ninyong ipagpatuloy yung inyong mga <laughs> ginagawa na panonood ng mga sexy TikTok, mga ganyan, eh, mag-load na lang po kayo. Oo, maraming maraming salamat po muli Pangulong Bongbong Marcos sa napakagandang proyekto na ito. Hindi ko po alam, ngayon ko lang po nalaman. Pero ganun pa man, umaasa po ang karamihan na sana eh, lumawak pa itong programa or proyektong ito para sa ganon, eh, mas marami pang mabibigyan ng serbisyo. Yun lamang po. Maraming maraming salamat po sa panonood. Magkita-kita tayo sa susunod na video.